Wala, walang daan dito, Chief.
Ah, doon daw sa kabila na yung daan, sa may kabayan na daanan natin, kuya.
Ang bihira talaga ang Google Map na to, oh. O dead end na, oh.
Kaya ano eh.
Oh, baka mahulog pa tayo dito sa sapa.
Diretso tayo dyan, kuya. Lalim pa niyan.
Grabe naman yan. Saway ka talaga, Google Map ka. Saan saan mo kami tinuro?
Puta, parang naliligaw na ako ah. Nasaan na kaya ako? Waze, nasaan ba ako?
Sa kabayan.
Aba, malay ko sa'yo. Pinaliliko kita sa kaliwa kanina.
Rough road kaya doon, maputik. Madudumihan yung motor ko. Paano ako liliko doon?
Magtiyaga ka. Gusto mo yan, diba?
Hindi niya tayo tinuro eh, oh.
Minsan nga, mali yung turo ng ano, map, ng Waze.
Isipin mo pinadaan tayo doon, sarado. Dead end. Makita mo, lintik na map to. O tama itong dinadaan natin kanina.
Dito daw, meron daw shortcut dito sa may kabayan.